Ayan. Ito yun. Ito yung aming isasabit. Oh. YTX na Yamaha. Bago. Kaya medyo natagalan kasi nag-ano daw, nag-break in pa. Ito naman yung aming sidecar na ginagawa. Ayan. Yan ang itsura. Marami pa pong kulang dyan. May mga top load pa yan, may bumper pa, meron pa sa likod. Bali kulang tayo ng bumper sa likod. Ayan. Ayan yung bumper. Hindi pa namin na ilalagay. Saka yung lagayan dito sa harap. May bumper yan dyan. Tapos ito yung mga gamit niya. Ayan, molye, tsaka yung mags. Ayun siya. So maya-maya po namin ulit ipapakita sa inyo to. Okay.